Mangangalakal sa umaga, house husband naman sa gabi. Ganito ang araw-araw na pamumuhay ng fifty-nine years old na scavenger na si Mang Roland mula Barangay Maliwalu, Bacolor. Ang dating bantay ng mga establishmento, ngayon ay tambay na sa mga dump sites para maghanap buhay.
Wala daw sila pwesto, ma'am. Ngayon ang nangyayari, para hindi po kami maano sa araw-araw gatas nito, nangangalakal din ako. Bali salitan po kami mag-asawa.
Apat ang anak ni Roland. Tatlo rito ay nag-aaral habang ang isa naman ay kakapanganak lang. Kaya todo kayod sila ng kanyang misis para matustusan ang gastos ng pamilya.
Hindi nga po ano ma'am, kasi ito ginagatas, laktom pa. Kasi yung nanay kasi hindi na ano ma'am eh, nawala ng gatas, biglang umurong. Ngayon siya namumulot. Tapos ako naman nagbabantay nito. Opo ma'am.
May pera sa basura. Ganito kahalaga para sa mga scavengers ng basura dahil dito sila kumikita. Sa isang araw, nasa three hundred hanggang four hundred pesos ang kanilang nauwing pera sa kanilang mga pamilya. Pagkatapos ito ng anim na oras na pangangalakal ng basura sa ilalim ng init ng araw sa mga dump sites.
At para bigyan ng kaunting pakonsuwelo ang mga scavengers sa kanilang kalbaryo sa buhay, namahagi ng tulong ang Kapitolyo sa tatlong daan na scavengers na nakatira mula sa dump site sa Barangay Maliwalu, Bacolor. Sa ngalan ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nani Pineda, binisita ni Executive Assistant four Mylene Pineda Cayabyab ang mga residente para maihatid ang biyayang handog ng Kapitolyo para sa kanila.
Alam niyo naman po si Nanay, mahal na mahal po kayo niyan. Ako po ang pinadala niya para po uh, mag, uh, mag-distribute po dito po sa konting tulong na po, konting tulong po.
Makaano lang natulong sa amin dito yung kay Nanay Pineda. Yun lang ang pinaka the best dito na pupunta na nagtutulong sa amin. Marami pong salamat po sa inyong binigay sa aming ano, uh, tulong. Lalong-lalo na po sa amin dito sa dump site.
Bakas ang ngiti at tuwa sa mukha ng bawat isa sa pagtanggap ng kanilang food packs na may lamang bigas, dilata at corned beef. Malapit sa puso ng administrasyon ang sektor ng mga scavengers dahil sila ang nagsisilbing kaantabay ng gobyerno tungo sa malinis na kapaligiran. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.